Sinampahan na ng kasong administratibo ang security screening officer sa N A I A na nakuha ng lumunok umano ng nawawalang pera ng isang pasahero.
At palusot pa ng officer, hindi pera ang kanyang kinain kundi tsokolate.
Ito ang viral video ng security screening officer sa NAIA Terminal one na kuha noong September eight. Meron siyang isinubong bagay at tila pilit niya itong itinulak kaya panay siya inom. Kung minsan, sinusundot pa niya ito. Ang bagay na yan, posible raw ng nawawalang three hundred dollars ng isa sa mga pasahero noong araw na yon. Pero ayaw itong aminin ng officer. Hindi raw pera ang isinubo niya.
Ang sinasabi may kinain lang ba siya na tsokolate ba yan o ano. Pero kung makita natin doon sa video na nag-circulate, ano, ah, hindi naman ganun ang normal na pagkain ng ano, mayroon pang tayong nakita, tinutulak-tulak niya ganun. Isa po yun sa aming procedure na hindi po pwedeng kumain sa aming checkpoint. So doon pa lang, meron na siyang talagang administrative violation.
Kung chocolate daw palang isinubo niya, ang hindi pa masagot-sagot na tanong, eh nasaan ang nawawalang three hundred dollars? Hindi raw kumbinsido ang Office for Transportation Security o O T S na chocolate ang kinain. Base sa investigasyon, posibleng nakuha ang pera nang magdesisyong magsagawa ng manual inspection sa hand-carry baggage ng pasahero. Mismo ang babaeng officer ang nag-inspeksyon noon. Pagkatapos ay nagreklamo ng isang Chinese na pasahero.
Mabilis lang kanyang inspection eh. Habang nagrereklamo yung Chinese uh, passenger, umalis siya. Habang kinakausap sila nung ano, gumilid lang siya ng kaunti at uh, siguro she is not aware na meron siyang isang uh, uh, camera na nakaharap siya.
Hindi na pinangalanan ng twenty-eight-year-old contractual officer. Pero pitong taon na raw siyang nagtatrabaho sa O T S at sumisweldo ng sixteen thousand pesos kada buwan. Nanindigan siyang hindi siya nagnakaw. Wala nga raw nakuha sa kanya ng kapkapan ng mga otoridad. Pero duda ng O T S, posibleng kasabwat niya ang supervisor na nagbigay ng tubig at ang x-ray operator na siyang nag-utos na manual inspeksyonin ang bagahe. Naka-preventive suspension na sila. Naisampa na ang kasong administratibo, partikular ang grave misconduct, at inihahanda naman ang kasong kriminal.
We will also aggressively pursue the filing of the criminal case. So tinitingnan namin na yung complaint sheet na pinill upan niya would suffice. Gumagawa sila ng paraan para makipag-ugnayan doon sa Chinese national.
Sinubukan naming humingi ng mas mahabang kuha ng video para malaman ang nangyari bago at pagkatapos ng pagsubo. Pero hindi muna nagbigay ng kopya ang O T S. Kung tutuusin, hindi na bago ang mga pagnanakaw ng ilang tauhan ng N A I A sa mga pasahero. Gaya na lang noong Pebrero, na video ng ilang Thai tourists sa pagnanakaw sa kanila ng ilang N A I A personnel.
Please delete the video, sir.
Sa sumunod na buwan, isang security officer naman ang nagnakaw ng relo ng Chinese na pasahero sa NAIA Terminal one. May internal cleansing naman na ginagawa ang O T S sa kanilang mga tauhan para maiwasan ang ganitong insidente, kabilang yung paghihigpit sa hiring process at pagbabawal sa pagsuot ng jacket at bulsa sa kanilang mga uniforme. Pero sa kabila nito, may mga nakalulusot pa rin. Kaya ngayon, ipinatawag na ang mga supervisor para makaisip kung ano pang pwedeng paghihigpit ang gawin para maiwasan na ang pagnanakaw sa airport. Kabilang sa pinulong kanina ang mga checkpoint supervisor at terminal chief.
Papayag ba kayo na ito na talaga ang maging reputasyon natin sa buong bansa o sa international community?
Sa ngayon, anim na pung personnel na raw ang pinarusahan dahil sa iba't ibang paglabag. Kabilang sa planong gawin ngayon ng O T S ang dagdag paghihigpit sa manual inspection. Sana rin daw mapagbigyan ng hirit nilang itaas sa thirty thousand pesos ang entry level na sahod ng mga personnel.